Yan, ahon mga boss. Yan. Uh, walay ang gulbar dito ay hawi sa mundong jud ta bilaran ron. Ha? Eh, pila na adto ko ay wala dito pod. Wala yung paglutuan natin mga boss. Magandang magandang araw mga boss. Yan, ito dito ako ngayon sa ano po, ikutan. Sa harap ko may ikot na litson mga boss. Meron nga pala tayong seven heads. Araw na Webes. Meron din para ka Yorme dyan sa bukas. Naging uh, labing dalawa po yung order ni Mayor para sa kanilang ano po, victory party. Labing dalawang jumbo size, yung tiga fifty kilos mga boss. Hindi na baka malagdagan pa daw in the afternoon. Pero hindi na mga jumbo. Mga ano na lang, mga V I P siguro niya. So, yung mga malaking baboy natin nakaabang na lang dyan mga boss. Just in case na malaki yung ordering. So magpapadeliver pa tayo ng mga malalaking baboy ngayong hapon. Okay? Uh, ano po no? Hinugasan pa ni Tatoy yung mga baboy para mapunasan ng kami. Hindi na, salang na tayo. Yung huling salang natin na this morning is yung kay Mayor. Alas dose pa kasi pa deliver niya yung kanyang deleche size. Yan, ahon mga boss. Yan. Uh, walay, ang gulbar dito ay hawi sa mundong jud ta bilaran ron. Ha? Eh, pila na adto ko ay wala dito pod. Wala yung paglutuan natin mga boss. Yan, kay Yorme na lang yung kaikot mga boss.
Laotay kay Hurot gyapon.
Saka maambon-ambon na rin.
Pagabot na igo nagtungtong diha hurot tag trenta.
Mga tugahok.
Na mga istoryan scatter na pod.
Mm.
Paldo.
Di
Ha?
Paldo, paldo.
magdugay hurot.
Ayaw.
Paldo.
Bad.
Bad ng scatter.
Undangin na na bisyohan na.
Ayaw ng scatter.
Dili dili maayo na.
Paldo, bad na.
Karon dong, undangin ako dong.
Casino Plus ra.
Undang isus no sep. Casino Plus jod.
Vamos, vamos, vamos.
Ang ating delivery for twelve noon kay Mayor. Mayor Alvin Uy.
Mayor.
Hmm, mapagmahal na mayor namin mga boss. Mapagmahal sa komunidad, sa bayan at sa bansa.
Amahan.
Shout out, Mayor.
Mayor.
So ngayong hapon mga boss, ulan na ulan po. Yan. Uh, may nakaikot na doon, bandang alaw na forty-five na naikot mga boss. Kakauwi pa lang natin kasi. Saka pending rin yung trabaho ni Alan, saka ni Kading. Na Boss Kaki nag-adjust sa mga ano po, ikutan ng litson bukas. Medyo tumila na yung ulan. Boss Kaki doon. Tuloy pa rin sa pag-adjust mga boss. Kay Jason. Wala nakatrabaho dito mga boss nga dahil uh, buong araw po umulan. So in-adjust nga pala namin yung salangan mga boss dahil uh, limang malalaking tubo lang po kasi yung ano dyan mga boss. Yung pwede masalang sa labing apat, lima lang po. Kaya ginawa namin labing dalawa dahil uh, naging labing dalawa po yung jumbo size magkasabay na oras bukas. Yung order ni Mayor para sa kanilang uh, victory party mga boss. Uh, yung ginawa namin is uh, ano po, hindi na namin ginalaw yung uh, ano po, bearing. Nilagyan na lang namin ng stopper bawat side ng bearing. Nilagyan namin ng bakal para hindi po ano po, hindi ma hindi makatalon yung tubo. So yung lupa din isa nagha ano kami kanina. In-adjust din namin yung lalim ng lupa. Kaya kinuna namin ng ano po, from uh, yung yung mamabaw kasi mga boss, yung sa mga maliit na tubo nasa ano lang po, uh, eight to ten inches. Ginawa namin nga uh, fifteen inches ngayon to eighteen. Para hindi magkakandasunog-sunog po yung ating uh, litson bukas. Lalo na't order pa naman yan ni Mayor. Pagkain po sa ano po, sa taong bayan. Especially sa kanyang mga supporter. Every barangay po meron. So, labing dalawa po yan, mga jumbo size.
Melchor, bound to Tropics, Bohol Tropics mga boss. Pili mo. Ayan, boss Kaki, hindi pa rin tapos mga boss. Para talagang ready ready bukas. Ah, mao nang mga mga pinukpukan ni Ikap, mga bale. Na na pamandaghan to, di ba? Ito mga nangabali ana. Bago na mo na.
Mao ni.
May kinakita ni mo na.
Ibalik sa ano niya eh.
Mga jumbo na tubo mga boss. Numero dos sa ano po, stainless na three zero four. Medyo mas maliit konti ng number two doon sa galvanized. Iba kasi yung sukat sa galvanized mga boss. Pag sabi mong numero dos, sobrang laki po. Pang ano na, pang
Pag-joker ng three zero four mga boss.
hundred kilo up. Ha.
Buto niyang mamayang gabi.
Mana. Okay. Ito yung ano boss, ito yung original po. Yung size niya isa, yung maliit na tubo. Ito naman, since malaking tubo yan, nag-adjust na kami dito ng ano po. Hindi na bearing yung ano namin. Dahil uh, for tomorrow lang naman po. Para sa mga fifty kilos. Wala tayong kumpiyansa mga boss. Hindi tayo pwede gagamit ng maliit na tubo kapag uh, malaking baboy. Hirap na, Loy. Mahirap na. Baka madisgrasya pag maliit na tubo. Pag pilitin natin maliit na tubo, tapos delikado pag uh, paluto na yung litson mga boss. Luluwag at luluwag yung mga tahi dyan sa ilalim. So, kaya wala tayo, wala tayong kumpiyansa. Siya na lang yung umiikot. Yan. Sana hindi bumalik yung malakas na ulan. Dahil maaga tayo bukas mga boss, mga bandang alas dos, start na tayong magkatay uh, sa mga baboy po. Meron tayo total of uh, nineteen heads bukas. So, hapon na mga boss. Doon ako dito sa tindahan. Dahil, uh, yan, gawa tayo ng seasoning dito mga boss. Yung ating seasoning, yan. Para sa mga konti na lang yung stock. Bukas na lang natin na dagdagan yan mga boss kapag uh, tapos ng mga delivery sa morning po. So, ngayon na maaga tayong matulog after mag-dinner. Dahil nga, maaga tayo bukas mga boss. Siyempre, one thirty, gising na tayo dyan. Para two A M start na pong ano po, pakulo ng tubig. At maghihintay sa mga ibang kasamahan. Maging uh, kompleto kami bukas mga boss. Aside ni Inad na umuwi doon sa Sagbayan. So hanggang dito na lang po sa araw nito mga boss. Ang isang uh, masaganang masaganang pamumuhay po. Paalam!